Hello everyone! This is M J, your O F W vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, welcome, welcome back to my channel. Yung pag-uusapan natin ngayon ay tungkol dito sa long service. May nakita kasi ako na post sa Facebook and na-share niya doon na ano daw ang gagawin niya kasi uh, biglang nalaman niya na may plano pala yung kanilang, nung kanyang amo na i-terminate siya. Mind you, yung kanyang, nag, nagtrabaho siya for four years and a half, I think. And then nalaman niya bigla na ay may balak pala yung amo niya na i-terminate siya kasi um, ayaw magbayad ng amo niya ng long service. May mga um, boss talaga na ganyan mga kabayan. Mga wais, mga, alam niyo, may mga technique kasi ayaw lang talaga nila na magbayad ng long service. Pero ito ah, i-base ko siya sa experience ko since eight years na ako dito sa amo ko. And natanong ko rin to sa mga alaga ko kung may nasabi ba, kasi medyo may pagka-close din kami ng mga alaga ko. So, tinanong ko sa kanila kung uh, may napag-usapan ba sila like about me, about sa stay ko dito, about sa work ko dito. And then, syempre, sinabi na sa akin na, oo, syempre. Kasi hindi ko sila naiintindihan, hindi kasi ako nagsasalita ng Cantonese mga kabayan. And, yeah, nakakapag, nakakaintindi ako ng konti, lalo pag pupunta na ako sa market. Pero, other than that, wala na. Puro kami English dito sa bahay. And pag nag-usap sila ng Cantonese, sila-sila lang din. Hindi ako nakikiisyoso. For privacy na rin po for me. Ayoko malaman <laughs> kung ano mga sinasabi nila. Kaya kahit na baka nagagalit sila sa akin or uh, alam mo yon, may sinasabi sila hindi na yung maganda. Pero for me, uh, wala akong pakialam kasi hindi ko naman sila naiintindihan. Kaya hindi ako nasasaktan <laughs> kahit galit sila sa akin. So, ganun lang yon. So anyways, yun na nga. In my case, eight years na ako dito. And pagtungkol naman dito sa long service, iba yung sinasabi ng mga kaibigan ko, iba din yung nasa nakikita ko sa sa YouTube na mga nag-share kung paano makukuha ang long service kag, pag, kapag more than five years ka na. Sabi ng mga kaibigan ko, meron ka pa rin makukuha ang long service pag over five years ka na. Kasi, kailangan daw yun, nasa batas daw yun, na magbibigay tala- talaga ang amo kapag five years ka na sa kanila. Kasi mga kabayan, yung nagbabayad sa akin is yung, uh, yung sir ko. Pero nakasulat na boss ko sa aking contract is yung ma'am ko. Napag-usapan na nila dati na hindi na raw nila ako i- i- uh, i-renew kasi nga ayaw ni magbayad ni sir ng long service. Pero napakiusapan naman siya ni ma'am kasi gusto daw ako ni ma'am. Ayaw na din nila kumuha ng newbie kasi mag-a-adjust na naman, nakakapagod daw. Kasi ako, alam ko na lahat. Alam ko na <laughs> gagawin, kaya okay na. Ayun, yun nga, sabi ng mga kaibigan ko, may makukuha daw ako kasi more than five years na ako. But, eto, mga nakikita ko sa YouTube ha, mga nag-share, mga O F W vlogger din, share nila na may makukuha ka lang daw na long service kung ito-terminate ng amo mo yung contract mo. Kung sila nang ayaw sa'yo, kung aayawan ka nila, ito-terminate na nila yung contract mo, obligado sila na magbayad sa'yo ng long service. Pero kung walang mangyayaring ganon, Eh di huwag ka lang mag-expect. Ngayon mga kabayan, kung mali po yung information na nakuha ko, please comment or comment section below. Paki-enlighten nyo naman po ako kasi na naguguluhan ako. Hindi ko alam kung sinong paniniwalaan ko, yung kaibigan ko na may na may kaibigan na may nagmamay-ari ng agency <laughs> or yung mga nakikita ko sa YouTube. Or baka halungkatin ko na lang yung contract ko mamaya at basahin ko. Pero ganito yung, ito yung isa sa problema ko mga kabayan, kasi ako talaga, hindi ako yung klase ng tipo na argumentative. Talagang hindi. Nahihiya din po ako mga kabayan kasi yung amo ko super bait, super bait. Wala talaga akong masabing hindi maganda sa kanila. So for me, parang it's not a big deal. Pero syempre, kung ibang tao ang kakausapin mo, magbibigay sila ng opinion nila, of course, uh, kung sa kanila nangyari yun, hahabulin talaga nila yan. Kasi pera po yan at malaking tulong po pagka nabigyan ka ng long service. In my case, talagang naghihintay lang ako sa kanila kung ano yung sasabihin ng mga boss ko. Hindi na ako yung tipo na ipagdebate pa sa kanila, ay ganito yun dapat, ganito. Hmm. So mga kabayan, please comment on our comment section below. Share nyo naman yung inyong information dyan. And please support my page if you're watching this in my page. And please support my YouTube channel if you're watching this in my YouTube channel. Thank you for watching mga kabayan!